Di umano'y pagkakadismaya sa biniling brand new cellphone sa katransaksyon. Yan ay nilapit ni Miss Janet Saluta ng Bani Pangasinan sa ating programa kamakailan. Kaugnay nito, atin naman pong alamin ang aksyong mabilis ng ating kapulisan sa nasabing reklamo. Makakausap natin sa kabilang linya si PEMS Gerald Mamanta, Chief Investigator PNCO ng Alaminos CPS Pangasinan PPO. Mamanta. Master Mamanta.
Yes, ma'am. Magandang hapon po sa inyong lahat, ma'am.
Mabilis na aksyon.
Aksyon Marbilis.
Okay, Master Mamanta, pwede mo bang maano yung mabilis na aksyon nyo para tularan ng lahat ng kapulisan dito sa bansang Pilipinas? Ang update.
Ma'am, yung update po doon, right after po ng interview dito sa ating magandang programa po, ma'am, ay agad po nating inaksyonan at kinontak yung si Ma'am Janet Saluta from Bani, Pangasinan. At sila po ay hindi na po pinatagal. Pumunta po agad sila sa aming himpilan dito sa lungsod ng Alaminos. At doon po ay nagkaroon kami ng masinsinang pag-uusap kung ano po talaga yung nangyari. At atin pong kinontak din po yung Mobitech Guanzon Alaminos City Branch. At doon po napag-alaman natin na meron na pong previous na pag-uusap na papalitan po nila yung cellphone na defective po, ma'am. At kahapon po, napalitan na po yun ng bago. Napalitan po ng bago. Andyan po yung picture, larawan po ni Ma'am Janet. Katabi ko po at sila po ay tuwang-tuwa at nagpapasalamat dahil sila po ay totally convinced at satisfied doon po sa ating nagawang aksyon, ma'am.
Galing. Oh, mabilis talaga, sir, na action.
Oo.
Aksyon Agad!
Ayan. Aksyon Marbilis.
Ayan. Bagamat di po natin makausap sa kabilang linya ang nagrereklamo, nagpadala naman po siya ng mensahe ng pasasalamat. <clears throat> Aniya, "Good day, sir. Nakuha na namin phone sa Mobitech, Guanzon. Maraming, maraming salamat, sir. God bless po."
Oo. Tama yan.